Taasan mo ba? <laughs>
Ang liit ko pa naman pala. Kitang-kita naman ang liit ko. Banda rito, banda roon.
Draw.
Walang kwarta.
Walang espada? Walang dala ko, ma'am, ngayon.
Espada.
Walang deliver.
B B M ng... Ah, sa YouTube pala yan, no? B B M ng B B M.
Oo.
B B M ng B B M.
B B M ng B B M.
Tatakluban tayo nito ng ano. Pag sinabi mong B B M.
Kumuha ka na lang, Frank. Magkano yung ano mo, yung... Alin doon? Alin doon?
Nawala na. Ba't nawala? <laughs> Ba't nawala ako sa sarili ko? Di mahanap. Ay, ito pala. Ay, hindi pala to ano eh. Akala ko YouTube yun. Kaya pala. Hindi pala YouTube yung... Ay, ana. Mag-ano lang tayo ng ano. Ano ba? Nag-aano sila. Ay, meron pa pala dito. Gumamela.
Malas ka.
Tindahan ng mga pag... Ayan pala. Ay, mayroong magandang ano pala dito. Ito oh.
Saka magpanban.
Ang cute.
<laughs> Ay, napakabango ng bulaklak niyan.
Ha?
Mabango.
Gamo pa. Ay, oo.
Bango.
Ano, mas parang sumpagi, sampagita.
Angel, ano ba yan? Angel morning? Tawag dyan?
Ano tawag dito?
Tawag dyan eh, nakakalimutan ko.
Ay, yan yun lang. Ay, oo.
Ah, anong tawag dyan ay triangulare.
Ang cute siya. Mamaya magano ako nito isa. Pag may sobra sana.
Kano yan? Ha?
two hundred twenty. two twenty. two hundred one fifty yan.
Ito.
Balik na lang ako.
Balik na lang kami. Maghanap muna kami ng pera sabay ka.
Hindi, gusto ko kasi espada.
Bibili muna ako ng pagkaano, saging, ay avocado. Sana nagdala ka ng avocado.
Ah, ba, avocado?
Bibili ako kahit isang piraso.
Ay,
Galing Batangas, madami siguro. Bukas magdala ka.
pag ay,
Kahit dalawang piraso.
tingnan ko lang, gawa ng ano, palengke.
Ha?
Nasa Dabay sa palengke.
Alam mo, ang ganda ng ano pala sa katawan niyan.
Oo.
Maano daw yun, presko. Na, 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 na. Wala na yung cute na yellow nung nakaraan.
Siya maganda.
Oo.
Ito ah, man, namumulaklak na.
Malapit na. Malapit na mamulaklak. <laughs> Bibili ako ng ano, ng, ay, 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 isang avocado lang. Nasaan ang hinog? Isang peraso lang. Ito, hinog na?
Hmm, hinog na.
Mahinog naman talaga yan sa ano, sa Thomas yan. Ayun, hindi. Alam ko kasi mahal ito. Mahal kasi ang avocado eh. Kahit dalawang piraso lang, eh, one, ano na. Yung tatlong piraso nung kahapon, one fifty. <laughs> singkwenta isa pala yan.
Kano yan? sixty-five. So magano pa ako ng isang maliit? Ang ganda ng avocado, oh. Sana may puno talaga ako. Mainit-init pa. Ito. Sama mo to isa. Saan ka? Sama mo yung isa. sixty-five. Papalo ng ano. Ay, tag-eksakto talaga. <laughs> Pa-subscribe sa YouTube. Bella. Huy. Hanapin mo. Bella Siargao.
Ha?
Bella Siargao.
Bella.
Siargao. Oh, Siargao. Sa YouTube ah, nandun ka na. I-upload ko to, nandun ka na. Ha? Sa T V nga pwede to eh. Hindi man pa sa maganda sa YouTube, hindi mawawala, andun ka lang. O maging cover kapag matagal, no. Huwag mo kalimutan. Bella Siargao. Mamaya bibili pa ako ulit sa akin. Sa kapatid ko to eh.
Walang dilaw, pula. Dilaw, meron doon. Nakatago.
eight minutes na. Ito sa palengke. Sa market. Sarap talaga mag tinda pa ganyan ang, ang iyong tinda. Ano na pala ito? eight na. Kakanin, guys. Sarap ng kakanin, oh. Saging na lang. Hipon. Ngayon ko na to ng nine na. Ang daming tinda. three four. Mura ngayon ang lemon. three four fifty.